Dami ay metro.
May huli si Kuya. Wow, sana all. Uy, ang dami na. Hmm, tataba.
Ito ah.
Pwede pala ako mamingwit dito, no? May lure ako eh.
Oo, medyo lumulutang pa naman yung dalag dyan, no?
Dalag?
Hmm. Lumulutang yung dalag dyan. So, bait.
Oo.
Diyan, oh, magandang magpaano dyan. Lagi silang lumulutang dyan, no?
Diyan.
Ano yung praglor, oh.
Yung lure, parang pamingwit ba?
Ganda dito, ano? Lure tapos sa baba.
Oo.
Underground, underwater ka. Ayaw umabol ng, ayaw umabol sa taas.
Ah, pupunta pa ako sa Arayat eh.
Sa Kondadong?
Oo, wala man ako nakukuha doon. Nangongoryente sila eh.
Sa Kondadong, sa panahon ngayon, wala kang, wala ka daw makukuha ngayon.
Hmm?
Tag-araw na eh. Pababa na yung tubig doon.
Pagtagulan, no?
Ngayon, kung mag-aano ka doon, dapat gamit mo doon, ano, ah, feeds. Bangus na, bangus na yung ano doon.
Oh, pids. Oh, pids gamit namin doon.
May panahon na ng bangus niyan. Sa Kondadong Dam.
Oo, ako.
Na yung feeds. Pero sa ngayon, wala pa kasi masyadong ano eh. Litaw na ba yung buhangin sa gitna?
Doon?
Ah.
Oo, medyo. Mababaw na lang.
May arat, may at kilala oh. Oh. Sinasabi pa lang kita kanina eh. Andiyan ka na pala eh.
May dumating. Another shooters.
Malalaki yun dito bro. Oh. Malalaki oh. Ano mo? Dito lang sila oh. Pauwi na kami.
Nanonood lang kami dito eh.
May ato na kang gilid kayo ni oh.
Asa ni Kuya Ricky, ako cover yun.
Ang galing niya eh. Katago siya eh.
Alis na ako guys. Bye-bye.